Magandang gabi po sa aking mga viewers. Pa-subscribe na lang po sa aking channel, Dave the Great. Wala lang po, natitrip lang po ako. Mabuburaot po sana ako dito sa kabilang restaurant sa aking kaibigan. Kaso andyan yung boss niya kaya hindi niya ako mabigyan ng Frappe Mocha. <laughs> Oh, George, bakit di mo ako mabigyan <laughs> ngayon ng Frappe Mocha?
Kasi wala kang pera.
Alam ko yon, kaya nga eh, nangihingi ako sa'yo kasi wala akong pera.
Wala na, alam mo, short na kami sa kape. Naghirap ng Saudi sa kape.
Bakit naman? <laughs> Kailan niya kaya hindi ako makaburaot ngayon ng Frappe Mocha na aking pinakasam. Tapos na po ang aking break at nandito na po ako sa aking trabaho. Ito po mga aking kasama, mga all-star yan, all-star. Alright, kaway naman kayo dyan mga brother. Hindi ako narinig. Ito si Uncle Max. Max Alvarado on the house. Yeah, at si Kuya June. Ito naman si Paring Jerry.
Hi!
Andito po lahat ng all-star ngayon. Sad to say po, wala akong naburaot sa kabilang restaurant kasi andun yung boss nila. At naghihirap na sila sa kape ngayon doon. Ito pala si kaibigan Choi na may sakit sa puso. High blood siya lagi. Kasi iniwan na po ng kanyang jowa. Alam mo na dito sa Saudi. First come, first serve. Nagkukumpulan kayo dito.
Ang masasabi ko lang po yung mga panglasa gaya ni Buddy na tumitikim ng cheese curd, eh,
Oh, ito po si Buddy. <laughs> Kumakain ng tira-tirang pagkain galing sa customer. Ayan po, nakikisuyo po siya, pinapaikot niya.
Baka magulo.
Kumakain ng tira-tira po yan. Yung galing sa customer, kakainin niya po yan kasi nagugutom siya. Buddy, ano masasabi mo sa pagtira ng mga tira-tirang pagkain sa customer? Sabi mo.
Paliwanag ka, Buddy.
Napakasarap. Napakasarap.
Ibang-iba. Oo.
Salamat sa iyong komento, ha.
Salamat sa Komento.
Ipakisuyo mo lang kay Kuya Jun. Minamolestya po dito. Minamolestya dito. Mga sideline po ng ano yan, mga OFW. Kitang-kita po yan sa video, ha. Paki-like and share na lang po sa aking video.
Na-video siya, di ba? Na-video siya,
Kaway ka muna, Chard. Ang shit nyo naman, ha.
Shout out po.
Shout out to Philippines.
<laughs> Habibi James. Ewan ko kung ano namang ginagawa nitong pagkain. Napakasarap po nito magluto. Ito po yung number 1 dito, kaya hindi ko po siya hayaang mapunta sa production. Dito lang siya sa <laughs> Pips Burger.
Oh, tumahimik ka ha.
Exit 5.
Magandang gabi po. Ito po ang aking kaibigan na si Abdul Rajak. Ano po, what can you say about, what is our topic?
I say, Kim.
What's the name? What's the name of the president of Korea?
My name, South Korean president name Kim Jong Un.
South Korea.
Kim Jong Un.
Kim Jong-un. Spell Kim Jong-un.
Yes, but Kim the Buddha name.
Buddha name?
Hakim Islamic name.
Okay.
Some people say Kim. I thinking that's why I told them. I explained them only. Kim Buddha name, not Muslim. But Hakim is a good name and Islamic name.
Yes. So what's the real name of the president in the South Korea?
Hakim meaning justice. Kim Jong Un.
Kim Jong-un.
<laughs> Yes.
Okay. What's the last family name of Kim Jong-un?
This one I don't know. <laughs> I forget it. <laughs> Sorry. <laughs> I forget it.
Okay, and this is our conversation with my friend Abdul Rajak, and I'm just asking what's the real name of the Korean president, and he don't know the last name. <laughs>
<laughs> Sorry.
For watching my channel, and please subscribe Dave the Great TV. Magtatrabaho na po ako ha, kasi overbreak na ako. Ano masasabi mo, Uncle Mac?
Ang masasabi ko lang ay patuloy niyo pong suportahan ng may nagba-vlog na po na ito at napakabuting tao po nito. Before you watch our live, don't forget to hit the button and click subscribe para updated po kayo sa aming mga bagong video. Yun lang po at God bless to all my viewers and good luck.
Maraming salamat sa iyo, Uncle Mac.